Nauwi sa trahedya ang masaya sanang inuman ng tatlong magkakaibigan sa Sitio Cabuan, Barangay Napo, Badoc, Ilocos Norte, umaga noong May 4. Habang nag-iinuman kasi, binaril sa ulo ng 47 anyos na kinilalang si Michael Pahinag ang isa sa kanilang kasamahang nag-iinom na kinilalang si Mark Anthony Galgalan, 37 anyos.
About to start pa lang na mag-inom yung victim at biglang may dumating na yung suspect. At yun, dumaan muna sa isang store at sinabi niya na bumili siya ng isang sigarilyo at yun, sinabi niya, "Makakapatay ako ngayon," sabi niya. At yun na, napagbuntunan niya yung mga nadatnan niyang nakaupo doon sa isang puno. Yun na, tinutukan nila yung nakaupo doon. At yung isa naman na yung victim naman ang yun ang napagbuntunan niya ng baril po.
Isa sa tinitingnang motibo ng mga pulis sa pamamaril, problema sa pamilya ng suspek. Lasing din ito nang maganap ang insidente.
Yung subject po natin or suspect po natin ay under the influence po ng liquor. And then may family problem po siya, kaya yun, inamin naman niya through the media and through the physical na hindi daw niya sinasadya, allegedly, hindi daw sinasadya na barilin yung tao. Pero yung upon conduct ng investigation, eh, yun, may family problem siya kaya nagawa niya yung one, napagbuntunan na yung galit ng isang tao.
Agad namang tumakas ang suspek, lula ng isang motorsiklo, pero kalaunay nahuli rin. Sinubukan pang iligtas sa pagamutan ang biktima, pero binawian din ito ng buhay. Nasa kustodiya na ng Badoc MPS ang suspek na mahaharap sa kasong murder. Jose Robert Inventor, RNG News.